Tingnan mo yung ano dyan, yung statement ni ano, maiba tayo, ni dating Supreme Court Justice Azcuna.
Mhm.
The Senate can still convene for the impeachment trial of Vice President Sara Duterte, even though Congress is on recess, according to retired Supreme Court Senior Associate Justice Adolfo Azcuna. In a media forum on Wednesday, February 12, Azcuna points out that impeachment is different from lawmaking, wherein different rules will apply. Referring to impeachment, Azcuna says the Senate can still be commanded by the Constitution to do something other than lawmaking. To support this, Azcuna cites Article 11 of the 1987 Constitution, which pertains to accountability of public officers. Azcuna is a former member of the Consultative Committee that drafted the 1987 Constitution. In an earlier post on social media, Azcuna says procedures under the article on accountability are not constrained by matters of legislative calendars. Azcuna explains that a Senate trial shall forthwith proceed once the impeachment complaint backed by at least one-third of House of Representatives members is filed. He notes that even if senators are on legislative recess, the chamber has to convene, take the required oaths or affirmation, and proceed to trial. Senate President Chiz Escudero previously said that holding an impeachment trial during recess legally cannot be done. Escudero said that for an impeachment court to be convened, there has to be an ongoing session in the chamber. However, the Senate adjourned its session on February 5, shortly after the House of Representatives transmitted the impeachment complaint backed by 215 lawmakers.
Na for him, he believes na dapat mag-convene ang Senado para i-create na yung impeachment court.
Mhm. Mhm.
Kasi ngayon, as of now, according to him, di ba?
Mhm.
Hindi pa nagiging impeachment court ang Senado kasi hindi pa sila nagko-convene for the impeachment case.
Mhm. Impeachment, oho.
So, tingin ko dapat aralin yun, ah, kasi may point. Nakikita ko yung point.
Mhm.
Di ba? Ang sabi niya kasi, hindi nakikreate, it is a good point talaga, no?
Mhm.
Hindi nakikreate yung impeachment court hanggat hindi nagko-convene for that purpose. Una, inisip ko, ano, partner eh.
Ah. Mhm.
Hindi, nasubmit na eh. Parang nasubmit na yung complaint eh.
Mhm.
So, may jurisdiction na yung Senado.
Ah, so
Teorya niya yon, pero sa tingin ko nga, meron ng jurisdiction ang Senado dyan sa kasong yan dahil tinanggap na namin eh. Mag-convene man o hindi yung korte to receive evidence, mag-i-issue na ng mga jurisdictional orders ang impeachment court na ito Kaugnay ng pagpapasagot, napag-usapan na natin yan, pagpapasagot sa nasasakdal at paghingi ng tugon doon ng prosecution naman. So, technical na term yung ginagamit marahil ni Justice Azcuna, yung pag-convene. Kasi physical convening ba yon o na nagkaroon na ng jurisdiction ng impeachment court? Ulitin ko, may jurisdiction na sa aking pananaw ang Senado sa subject matter of impeachment. Wala pa kaming jurisdiction sa katauhan ng nasasakdal ni Vice President Sara hanggat siya hindi pa sumasagot at na-arraign.
Anong ginagawa ni Senate President?
So, nung tinanggap nila kasi yun, partner, hindi pa sila impeachment court. Kasi hindi pa sila nagko-convene as impeachment court.
Convene.
So, tingin ko magandang pag-aralan yon nila SP. Kasi baka nga ma-technical. Kahit sinabi natin na ang Senado is a continuing body. Ba? Iniisip ko nga eh, kung continuing body siya, kung itutuloy, ang mangyari kasi is yes, the Senate can continue the unfinished business.
Oho.
But the problem is, ang nakikita nilang problema doon is, yung binigay na impeachment, articles of impeachment ay galing sa 19th Congress. So kung wala pang jurisdiction ngayon ang Senado, di ba? Baka mabaliwala daw yung complaint kung sa after the SONA pa ito mate-take up, ha? Sa 20th Congress.
20th Congress.
So baka yung ginawang complaint, articles of impeachment ng 19th Congress, mabaliwala. Kasi hindi na sila
Oh, attorney.
itong Congress kasi, hindi sila continuing body eh. Napuputol siya every 3 years, di ba?
Aha.
Yung ginawa na complaint ng 19th Congress, baka hindi maitawid sa 20th Congress dahil wala na eh.
Ah, yun lang.
Na-expire na yung Congress eh.
Okay, attorney.
Senado might not be, it might not expire, and then nag-expire sila pero continuing, di ba? Ang Senado, kasi may 12-12 eh.
Oho.
Sa Congress, hindi.
Oho.
So baka yung pagkaka-file nung complaint, nung articles of impeachment, mabaliwala siya kasi nung pinasa ito, di ba? Nung pinasa ito, hindi pa impeachment court ang Senado.
Senado.
Kasi hindi pa sila nagko-convene.
Oh.
Tingin ko ano yon, dapat aralin ni Senator, ano yon, Senate President yon. Magandang point yon. Kasi ang pinag-usapan lang natin dito is about the continuing body eh.
O kaya Oo. Kaya nga, attorney, sabi mo nga, sabi ni ex Supreme Court Justice Adolf Azcuna, impeachment trial must proceed despite Senate recess.
Ha? Oo. So dapat siguro mag-convene lang sila to make themselves as impeachment court.
Oh.
Para during the 19th Congress, pati nung, di ba, 19th Congress ng House, pagtanggap nila ng complaint, ng impeachment, ng articles of impeachment, ano na sila? Impeachment court na sila kasi nag-convene sila. Para sa pagiging impeachment court.
Nag-convene.
Kasi magiging dalawa yung magiging dalawa kasi yung ano, yung role ng Senado.
Oo.
'Di ba? Lawmaking body sila. But para ma-recognize mo at magkaroon ka ng jurisdiction para dito sa impeachment trial, para magkaroon ka ng tawag ito, para maging impeachment court, separate siya sa pagiging lawmaking body mo eh.
Yun, malinaw, Attorney Claire.
Basta legislative ano mo eh, function mo eh, separate siya.
Oo.
I think maganda yung point doon ni Congress ni dating Supreme Court Justice Azcuna.
Azcuna.
Pero hindi niya naman tinatawaran na pwedeng itawid sa 20th.
Okey, oo.
Pero tingin niya daw dapat ngayon pa lang 19th Congress, nandiyan pa yung mga sa House, i-convene mo na to create no that impeachment court para magkaroon ng jurisdiction para pag kahit na hindi matapos, matawid lang, maitawid lang sa 20th para may jurisdiction sila dun sa impeachment ano, sa articles of impeachment.
Ano na, oo. Convene na.
Which is good. Magandang point 'yun. Para mawala yung technicality.
Eh, kung hindi nga, Attorney Claire, maisakatuparan ito, hindi ba? At ayun nga, talagang 20th.
Baka daw ma-dismiss pag after the SONA na yan didinggin.
Naku.
So maganda yung point kasi ang tinapik lang natin dito sa ni Justice Antonio is kung pwedeng itawid. Diba? Kung pwedeng itawid. So now, we're talking of two different functions.
Oo.
Legislative, saka yung impeachment court. So tingin ko dapat masunod niya yun.
Oo.
And at the same time, sabi natin, si ano kasi, si Justice Azcuna, dati siya sa framer yan eh. Isa sa mga na nagsagawa, kasama siya, nagbalangkas ng Constitution.
Totoo. Constitution, correct. Attorney, may good idea si Tal Attack. Attorney Claire, good evening po. Based on the tenor ni Escudero, between June 2 to June 30, during legislative session sila magsesession to convene the impeachment court. Wait and see tayo if totoo or ide-delay nila.
Okay.
Okay.
Okay yun. Kasi nga, hindi, para lang maiwasan yung technicality. Kasi, diba, ako, ang diniscuss ko lang dito is pwedeng itawid.
Technicalities, yes. Oo. Yun nga eh, attorney, oo.
Continuing body siya. Pero it's another point Na dapat mag-convene niya. June 2 is okay pa yun. June 2 to June 30.
June 30.
Hindi pa expired yung ano eh. 19th Congress eh.
So yun ang antayin natin, Attorney Claire, kung ide-delay ba or totoo ba?
Tingin ko dapat aralin ni SP to. Kasi I think dapat talaga no, masinsinang aralin to. Kasi baka mabaliwala lahat yung effort.
Yun.
Technical.
Kapag halimbawa, Attorney Claire, mabaliwala, ulit na naman.
Oo, papalagpasin yung 1 year. May bar kasi ng 1 year, hindi ka pwede mag-file. May dapat lagpasin yung 1 year.
Oo, Attorney Claire, yes.
Eh, hindi na siya mainit, di ba?
Oo, eh ngayon mainit na mainit.
The effort ng 200 plus. Actually, di ba may sumunod pa nga?
Yes, may mga
Signatories to 15, tapos may sumunod yata ng 25 pa. Kaya yung effort nun kung hindi rin naman din maaayos. So tingin ko dapat masinsinan tong aralin SP Chiz Escudero at nung iba pa niya, at nung iba mga senador na nandiyan dyan.
Oo. Sabi ni Science and Facts, yes, Azcuna said that Senate just needs to take an oath to acquire jurisdiction and then just continue the rest of the process after June to avoid technical, yung sinasabi mo nga, Attorney Claire, technical issue.
Technicalities, yeah.
Oo, di ba? Nako. Mainit na mainit pa naman ngayon yan, Attorney Claire, no?
Yes, oo.
Oo.
Oo, tingin ko ano, wag na munang magmatigas ng ulo si ano, si SP Chiz. Wala naman mawawala kung magkukonvince siya eh.
Oo.
Kasi, di pa naman nasisimulan, di ba? The problem is ito lang, di ba? Gagawa sila ng impeachment rule, rules on impeachment. So definitely, iba naman yung sa rules on regarding inquiry in aid of legislation.
Yes.
Pero sabi ko nga, yung dati kinopya natin by analogy. So baka ganun. Tingnan natin, tingnan natin.
Oo, ayan. Ayan, Attorney Claire, sabi ni Saklista sa Inglaterra, katulad po sa mga korte, is there any other chance na ma-dismissed an impeachment case due to technicalities?
Pag Supreme Court nagsabi na wala ng jurisdiction ng Senado.
Okay, attorney. Yes. Oo.
Jurisdiction to eh. Baka may, ang lalabas yan, may abuse of discretion.
Oo. Yes. Sabi pa naman ni Taurus, the trial must be done ASAP para sa momentum, as momentum is needed for a political process.
Hindi, alam mo, nag-ano din ako eh. Nag-isip din ako tungkol sa sinasabing jurisdiction.
Nag-isip ka rin, attorney? Oo.
Diba? Eh, to avoid that, eh, why not convene?
Correct.
Ah.
Yun, dapat aralin talaga, attorney, ano?
Eh, saka ito, kung gagawa sila ng rules, kahit ngayon 19th Congress, o pagpasok ng 20th Congress, eh di pag-usapan nila kung i-adapt na lang nila yung rules na nagamit ng 19th Congress. Diba? Kung i-adapt yan, o di i-republish nila para binding yan sa 20th Congress.
Oo nga.
Ganun lang.
Oo. Oo, yun lang, Attorney Claire, ang dapat.
Diba?
Dahil ngayon, ang mainit na mainit naman ngayon, eleksyon, <laughs> Attorney Claire, di ba? Medyo na ano na eh, na Pansin mo na tatabunan na paunti-unti, Attorney Claire, hindi ba? Because of the mga kaliwa't kanang kampanya ngayon, medyo hindi na masyadong ano yung impeachment.
Impeachment?
Oo.
Tingin ko, partner, in a way, kasi nagiging issue sa election eh.
Pwede rin, attorney, yes.
Napag-uusapan pa rin eh. Di ba? Katulad kanina sa kick-off rally.
Oo.
Doon sa kick-off rally ng Pro Duterte, may nagbanggit about the ICC eh. Si ano?
Oh, yes, isa pa yun.
Parang si Congressman Marcoleta.
Bakit po yung hindi kumakain ng suka, hindi niya maintindihan yan? Bakit tayo po na ipinaglihi lang sa suka ang nakakaintindi nito? Napakalaki po ng problema at hamon na hinaharap ng ating bansa. Ang ginagawa nila ay para pagaway-awayin ang Pilipino. They impeach the Vice President even if there is no basis for it. Tama po yung sinabi ng mga kasama ko. Nung pong nasa Cagayan de Oro kami, sinabi ko na, itaga mo ito sa bato, Senador. I-impeach nila ang Vice President. Nangyari na po. So, ang gagawin nila ngayon, even if the impeachment complaint was a handiwork of the 19th Congress, ang gagawin nila pagdating ng 20th Congress, pipilitin nila na doon nila litisin ang ating Vice President. There is a constitutional issue here. Kailangan po ninyo yung abogado na makakarating sa 20th Congress. Kailangan po ninyo yung abogado na lalaban para sa inyo, para sa katwiran. Sapagkat kung wala po kayong dadalhin abogado doon na magtatanggol, our country will be going to the dogs.
Oh, Marcoleta, yes, attorney.
Oo, parang kasi parang divisiveness daw yung naging idudulot nito. So siya, ito yun. Kung siya maging senador, alam mo na boto niyan. Diba? Against siya sa impeachment. So, wakay siya, wakare si Marcoleta kung may issue ng nakawan.
Oh, oo, attorney.
Diba? Basta dapat hindi divisive. So, kahit magnakaw, quote and quote, kung magnanakaw yung mga napagbibintangang gumawa ng anomalya, lumalabas na okay lang. Basta wag maging Ma-divide at maging divisive yung mga tao.
Tao. <laughs> Kanya-kanyang ano talaga, no, Attorney Claire, no?
Pero parang mali eh.
Alam po ni Sir Rajaman Rod Marcelino, Rajaman Jenny Pahilanga. Attorney Claire, salamat po.
Okay, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan inyong karapatan.
Alas 8 hanggang alas 9, dito pa rin po sa programang
Usapang
Batas.